Welcome to Amore Vlogs!
Welcome to Amore Vlogs. Ang mura po, jersey.
Welcome to Amore Vlogs! So, dito muna tayo, susundo ni Mamang Mason yung asawa niya. Sasabay daw sa atin kasi, guys. So, nakakapagod, guys. Nagtanggal ako ng mga halaman dun sa labas. Mga nagsitubuan na dun sa fence namin yung mga halaman, guys. So, ayun, guys. So, ayan yung mga ginagawa ng asawa ni Mamang Mason. Yung mga ganyan. Yung mga nilalagay sa bus. Yan, sila nagtatahi niyan, guys. Yung mga ganyan. Napakasipag. No? Ganda, no? Oh, diba? Provincial life. Provincial.
Ayan, dilim na guys. Abutin na kami ng ulan. So meron pa kaming ano, may binili ako guys eh, yung lagayan ng mga plato. Grabe, ang lakas na ng ulan. Ang dami, ang dilim na guys. Dito kami sa Atimonan. Ate. Ang lakas na. Ang lakas ng ulan na to. Malakas tong ulan na to guys. To, kasya kay Mamang Mason. Hey guys, ang lamig na. Ang lamig na guys. Ayos na kami.
Oh, ayos na
Papuntang Maynila yan guys.
Ang malakas na ulan to. Bida ang saya, guys. Bida ang saya.
Lagyan mo ng isang payak mo, isang ano.
Inabot tayo ng malakas na ulan, guys. Ano, gulo-gulo naman yung buhok natin, guys. Wala ayos level. Gulo-gulo yung buhok natin. Guys, inabot tayo ng napakalakas na ulan. Ay, ang lakas, guys. Ang lakas. Ano, ang lakas ng hangin. Ang lakas, oh, putya, ang lakas. Lakas ng hangin, guys. Ang lakas, oh. Hello. Hala, ang lakas dun, oh. Grabe, biglang lakas, guys. Oh, Baguio. Ay! Ang lakas. Grabe, ang lakas. Grabe, guys, inabot kami ng ulan. Dito ako sa loob ng tricycle. Nahawakan ko na yung Jollibee. Sinafety ko na, guys. Ang lakas ng ulan. Diba, ang lakas. Ang lakas, guys. Diba, ang lakas. Ano?
Abot kami na napakalakas na ulan. Sobrang lakas ng ulan, guys. Dito, dito ako sa tricycle ngayon. So, ito yung mga dala-dala ko, guys. Namili kasi ako. Tapos yung Orocan, guys, nandun sa, ila, sa ibabaw ng tricycle. Naabot kami ng napakalakas na ulan. Grabe. Oh, ulan, ang lakas. Ang lakas ng ulan. Ang lamig. Buti na lang may trapal si Mamang Mason. Buti na lang may trapal. Kundi basang-basa ako, guys, to the highest level. Ang lakas. Kaya pumapahalo. Ang lakas, oh. Ano tumigil yan? Ang lakas, guys. So, nandito tayo sa loob ng tricycle. Oh God, ito malakas na ulan. Ang daming tumigil, guys. Ang daming tumigil na sasakyan dito sa gas station. Ayan. Nakita nyo, lahat nakatigil sila. Kaya tinatago ni Mamang Mason. Grabe, ang lakas, biglang buhos. Ang dilim kasi. Grabe, ang lakas ng hangin. Ay, Charlie, lakas. Lagi kami naabutan ni Mamang Mason dito. Last year din ganito. Last year din ganito yung namili kami ni Mamang Mason. Buti hindi ako bumili ng bigas, guys. Buti hindi ako bumili ng bigas. Grabe, gutom na gutom pa naman ako. Kainin ko na kaya ito. Gutom na gutom pa naman ako, guys. Sasakit na ng ulo ko sa gutom. Kainin ko na itong manok, guys. Wala mo na ako ng manok. Kaya guys, kakain na ako ng manok. Anuhin ko lang yung manok ko dito, baka nababasa.
Manok kasi to, tsaka ano guys eh. Manok to, tsaka palabok guys. Yung in-order ko. Grabe, sana tumigil na. Lakas. Grabe lakas, lumamig na yung manok. Makain na ako ng manok, guys. Gutom na gutom na ako, guys. Makain na ako ng manok. Sobrang gutom ko. Sobrang gutom ko, guys. Kumakain na ako. Grabe, basa na ako. Ay, medyo tumigil na.
Bayo na naman.
Hindi na nga tayo mga kapatay gutom. So ito na ang ating nilaklak dito sa Jollibee. Jollibee, di ba nasa tricycle tayo kanina? So ayan ang ating ang ating ano guys, palabok at chicken ng Jollibee. So gutom na gutom na tayo, inabot tayo ng ulan. Yan. So pinapak ko na to sa tricycle guys, sobrang gutom ko.
Ano ba sa'yo?
Ayan. Sige, yan sa'yo ito. Ito sa'yo yung malalaki.
Ba't malaki?
Sa'yo yan eh.
Ayaw mo na, ayaw mo na to?
Ayoko nun. Sa'yo nga yan. So ito na nga guys, ang ating palabok. So inabot tayo ng ulan dun, di ba? Nakita nyo, nakakatakot yung ulan. So lagyan natin ng ano.
Record mo.
Hmm, makalamansi. Ang ating palabok. Palabok natin guys. Nakaka-imbiyerna guys yung ano, no, yung pinagbilan natin nung ano guys. Nung pinagbilan natin ng cabinet guys. Nagmamadamot guys si ate guys. Nagmamadamot. Ha? Doon sa tali. Ang sarap guys. Ang daming hipon. Kuha tayo guys. Lagay tayo dito. Nagmamadamot si ate doon sa tali. Sarap sampalin ng kaya ano guys eh. Kaya ano guys, nakakabuisit lang. Alam niyo yun. Bumibili ka na sa kanila tapos hindi ka pa paiintindi dun sa nagkalagay, nag, yung ano niya, pinagalitan niya yung boy niya kasi iniintindi kami. Nagkakabit kasi ng tali doon sa bubong ng tricycle guys. So sabi niya doon sa boy niya, wag mo nang intindihin muna yan, intindihin mo yung customer dito, may bumibili pa. Hayaan mo na yung driver ang magtali. Eh putya, palpak-palpak yung tali guys. Kasi humingi kami ng straw, pinagmamadamot pa yung straw. Guys, straw lang yung tali lang. Kaya natagal lang kami, naabutan kami ng ulan dun sa, ano, dun sa gas station dahil dun sa inayos pa kasi ni Mamang Mason. Hindi na namin tuloy napuntahan yung bahay na ginawa ni Mamang Mason dahil pakikita niya sa akin, ano eh. Yung bahay. Malaki pala yung bahay na ginawa nila, mahal eh. Sukat eh. Tapos nagtitipid ka sa sukat.
Hindi, hindi mo maintindihan.
Hmm, sarap.
Kahit malaki yun, hindi naman semento yung bubong nun.
Ah, gano'n.
Hindi accurate yung proportion. Baka fifty square meter.
Sarap, guys.
one hundred thousand.
Hmm.
seventy yata yung ginawa nila dun.
Kain lang tayo sandali, magpapahinga. Tapos bukas na tayo mag-aayos ng cabinet. Hmm, sarap. Masarap ng ano, guys. Masarap ng palabok. Hindi na ako magkakanin, guys. Palabok na lang. Lagyan natin ng kalamansi. Lagyan natin itlog ulit. Itlog. Lagyan natin itlog ulit. Tapos yung mga sarap na hipon, guys. Yung mga hipon. Tanggalan natin yung hipon. Sarap. Hmm. Hmm. Mm-hmm. Lagyan natin ulit ng kalamansi. Up. Lagyan natin hipon. Mm-hmm. Mm-hmm. Jollibee, bida ang saya. Pagod ba? Bida ang saya.
Kaya ano, pwede naman gravy na lang kaya.
Up.
Dora.
Okay guys, bye. Tapos ang aking vlog, Amore Vlog. Kapatid gutom. Don't forget to subscribe to my channel, Amore Vlog. Bye.